Uh, pinamumugaran ng dambuhalang halimaw. Mabutit, nakaligtas ka sa pangit na yun.
Yung dalawang kasama ko. Nakita niyo ba sila?
Isang matanda at isang batang mataba.
Sila nga yun.
Huwag ka mabahala, kaibigan. Buhay sila. Nakaligtas sila sa dambuhala. Pero hindi sila nakaligtas sa mga tanod ni Wanda.
Sinong Wanda?
Si Wanda ang malupit na namamahala sa piitan ng mga alipin. Lahat halos nakakulong doon ay kilala ko na. Sapagkat madalas kong tanawin ang mga pagpapahirap sa mga alipin.
At kaninang lumipad kami sa may dakong kanluran, napansin namin agad ang dalawang naibang mukha, isang matanda at isang batang mataba.
Sino ka? At bakit ka nagawi sa may baybay ilog, kaibigan?
Ako si Flavio. May balita sa akin ng taga-baryo na maraming alipin na pinahihirapan sa sinasabi niyong piitan. Doon ho talaga ang tungo ko.
Kung gayon, ay hindi ako nagkakamali. Ang pangalang Flavio at ang tatak na yan sa iyong dibdib ay nagpapahiwatig na totoo ang sinasabi nila tungkol sa alamat. Ikaw ba si Flavio? Ang tinatawag nilang Panday?
Ako nga ho.
At ikaw rin ang mahigpit na kaaway ni Lizardo?
Kilala niyo si
Magpahinga ka na at lalanggasin pa ni Nadia ang mga sugat mo.
Bakit hindi ka pa kumain? Magsanay ka na dyan.
Ayoko na kumain.
Ano? Naloloko ka na ba? Tsaka, hindi ka naman sanay na hindi kumakain, ha? Ngayon bigla-bigla mong tatanggihan ang grasya ng Diyos.
Kasi naalala ko si Flavio eh. Kung buhay siya.
Buhay siya? Kagagalitan ka sa ginagawa mo. Bakit? Mabubuhay bang muli si Flavio kung hindi ka kakain?
Mang Tonyo, ako po si Elena. Pwede ba tumabi sa inyo?
Halika yan. Halika. Maupo ka.
Ang sabi ko sa akin ni Aling Luming, malapit na malapit daw ho kayo kay Flavio. Ang tinatawag nilang Panday.
Oo.
Totoo ba ho mga nababalitaan ko sa kanya? Na siya'y matulungin sa mga nangangailangan ng tulong?
Walang lumapit sa kanya na pinagkaitan niya ng tulong. Si Flavio ay isang alamat. Hindi mapapantayan ang kanyang kagitingan.
Talagang matapang si Flavio. Walang tatalo sa kanya.
Kaya magpakatatag ka, Lando. Ikaw na lang ang nalalabing pag-asa ng mga alipin.
Mang Temyo,
Tawagin mo na rin akong Tata Temyong.
Tata Temyo, may mahalagang bagay akong ibig paalam sa inyo.
Ano yun?
Kasi ho, ang sasabihin ko sa inyo ay may kaugnayan kay Lizardo. Bata pa ho ako nung mahiwalay ko sa aking ina. At
Kayo palang dalawa ang kasama ng balitang panday. Kung gano'n, siya palang ginawang hapunan ng aking dambuhala kagabi. Ha? At marahil ngayon nagkaluray-luray na ang katawan ng panday na yan. Hindi totoo yan!